Alam mo bang ang isang bubuyog ay nakakabalance kahit na malakas ang hangin dahil sa ilang mga kadahilanan? 1. Pangunahin, ang bubuyog ay may maliliit na pangangatawan. Ang bubuyog ay may maliliit na pangangatawan na nagpapahintulot sa kanila na magmanipula ng kanilang paglipad sa mga maliliit na pagbabago sa hangin. Tatlo. Ang bubuyog ay may mataas na rasyon ng pakpak. Ang bubuyog ay may mataas na rasyon ng pakpak na nagpapahintulot sa kanila na lumipad ng mabilis at magmanipula ng kanilang paglipad sa mga maliliit na pagbabago sa hangin. 3. Ang bubuyog ay may kabisaan sa paglipad. Ang bubuyog ay may kabisaan sa paglipad na nagpapahintulot sa kanila na magbalanse at magmanipula ng kanilang paglipad kahit na malakas ang hangin. O 4. Ang bubuyog ay may mga espesyal na mga organo sa paglipad. Ang bubuyog ay may mga espesyal na mga organo sa paglipad tulad ng mga halteres at mga compound eyes na nagpapahintulot sa kanila na magbalance at magmanipula ng kanilang paglipad. Sa pamamagitan ng pagkakombina ng mga kadahilanan na ito, ang bubuyog ay nakakabalanse kahit na malakas ang hangin at nakakapagpatuloy ng kanilang paglipad ng mahusay. Please follow me for more videos and paki-like ang share na lang po.